Eto na mga pare ko, mas umi-excite ang N B A dahil eto na ang top ten E S P N N B A ranking, pangilan nga bang Lakers at Warriors. Para bago yan, like mo ng video, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Balitang talaga nga namang inaabangan ng lahat patungkol sa L A Lakers at Golden State Warriors. Isang quick comparison lang ng kanilang laban sa N B A twenty twenty-four to twenty twenty-five season. Mga pare ko, kung titignan natin yung Lakers at Warriors ngayon sa N B A, talagang interesting yung sitwasyon nila. Ang Los Angeles Lakers ay nasa ikaapat na pwesto sila sa Western Conference with a forty-two to twenty-five win-lose record at mukhang may chance pa sila mag-push sa top spots. Si Austin Reaves ang nangunguna. Grabe yung main guy nila ngayon maliban kay Luka Doncic at LeBron James. Nag-average kasi ngayon si Austin Reaves ng thirty point eight points, seven assists at six point eight rebounds sa mga huling laro nila. Kumbaga hindi na lang si LeBron at Luka Doncic ang umaangat, siya na rin. Medyo na-absorb niya yung pressure habang si LeBron medyo chill lang muna kasi sa mga injury issues. Pero ito, tough matchups pa sila ahead tulad ng Denver Nuggets at Milwaukee Bucks. Solid din talaga yung mga susunod na laban ng L A Lakers kaya dito natin malalaman kung kaya pa nila mag-push paangat sa Western Conference N B A ranking. Kung hihigitan pa nila ang kanilang pang-apat na pwesto ngayon kasi noong nakaraan yan, nasa pangalawang pwesto sila mga pare ko. At syempre, ang Warriors naman ay malaking pag-asa pa sa playoff experience. Dito naman sa Warriors, kahit nasa ika six spot sila ngayon, ika-anim na pwesto sa Western Conference. Bro, tingin ko mas tataas pa ang tsansa nilang umakyat. Alam mo na, si Curry na sinamahan pa ngayon ni Jimmy Butler, talaga na-spread ang floor mga pare ko dahil sa dalawang superstar na to para sa Golden State Warriors. Dahil nga sa dalawang superstar ngayon ng Golden State Warriors na si Stephen Curry at Jimmy Butler, ang Warriors ay may proven playoff pedigree. Kahit medyo nga nagtatatalo sila nung wala pa si Jimmy Butler sa koponan, kaya nandito na si Jimmy Buckets at grabe kasi ito si Jimmy Butler kapag playoff na mga pare koy. Talagang solid maglaro, makikita din natin na mag-push sila higher ngayong season bago tuluyang sumabak sa playoffs. Especially mga pare ko, mag-step up pa kanilang mga role players kung magiging healthy si Curry at maganda pa rin ang performance ni Draymond Green at ni Jimmy Butler, lalo na hindi malabo na tumaas pa sila sa standings, possibly maging top three sa West. At eto, dahil alam naman natin na napakaraming mga Filipino basketball fans ng Golden State Warriors at ng L A Lakers, eh eto na, paghambingin na natin ang dalawang kupunan. Ang mga kupunang ito ay may parehong malalaking pangalan sa kanilang roster. Luka Doncic at LeBron James, Austin Reaves para sa L A Lakers, samantala sa Golden State Warriors naman mga pare ko ay wala nang iba kundi ngayon ang dalawang superstar nila, si Stephen Curry at si Jimmy Buckets. Bagamat magkaiba ang kanilang mga kalagayan, hindi pa rin mawawala ang pagkakaiba sa kanilang performance. Habang ang Lakers ay umaasa sa steady performance ni Luka Doncic, LeBron James, Austin Reaves, At potensyal naman mga pare ko sa pagbabalik ni LeBron James matapos ma-injured. Ang Warriors naman ay umaasa kay Stephen Curry at sa mga papel ng kanilang veteran players, lalong-lalo na ang pagsama ni Jimmy Buckets sa koponan at Draymond Green. Sa kabila ng hindi pantay na record mga pare ko, nasa pang-apat ang L A Lakers at pang-anim naman ngayon sa Western Conference standings ang Golden State Warriors. Ang kanilang playoff destiny ay hindi talaga malabo. Ang Lakers ay naghahanap ng kalamangan sa kanilang mas madaling schedule sa mga susunod na linggo. Samantalang Golden State Warriors naman ngayon ay kababasag pa lang ng kanilang eight games winning streak. Kaya sa tingin niyo mga pare ko, makakapasok pa nga ba sa playoffs ang Golden State Warriors? Samantalang L A Lakers ngayon ay sitting pretty sa ikaapat na pwesto at mukhang pasok na pasok na nga ito sa playoffs. At syempre sa pinakahuling parte ng video na to, ang E S P N ay inilabas na nga nila mga pare ko yung power rankings para sa N B A season. Panguna pa rin ang Cleveland Cavaliers na may record na fifty-six to twelve win-lose record. Sinundan yan mga pare ko ng Oklahoma City Thunder sa pangunguna ni Shai Alexander at Boston Celtics naman ang pangatlo. Ang Celtics ngayon ay may win-lose record na fifty to nineteen. Houston Rockets ang pang-apat, panglima naman ang Denver Nuggets ni Nikola Jokic, Memphis Grizzlies ni Ja Morant na may forty-three to twenty-six record. Stay put nga lang mga pare ko sa ika-anim na pwesto ang Memphis Grizzlies, sinundan ng New York Knicks. At pangwalo ang Golden State Warriors at pangsyam naman ang L A Lakers. Naigatan pa nga mga pare ko ng Golden State Warriors ang L A Lakers sa ngayong top ten E S P N ranking. Pangsyam lang ang Los Angeles Lakers kahit mas mataas sila sa Western Conference N B A standing. So ayun mga pare ko, kahit nasa Western N B A recent standings ay mas mataas ang L A Lakers sa Golden State Warriors para sa E S P N ay nangunguna pa rin ang Golden State Warriors mga pare ko kung ikukumpara yan sa Los Angeles Lakers. Yan ang pagtatala ng E S P N. Anong sa inyo dito? Bakit nga ba? Ano kaya ang nakaapekto dito? Siguro ang pagpasok ni Jimmy Buckets, dahil alam naman natin na si Stephen Curry ang greatest shooter of all time ng N B A at si Jimmy Buckets eh halimaw na talaga pagdating ng playoffs. Samantalang itong L A Lakers naman mga pare ko, bagamat nandun si LeBron James at si Luka Doncic, eh hindi pa ganun kaganda ang chemistry na nabuo sa pagitan ni Luka at Lolo LeBron kahit na nandun pa ang rising star ng L A Lakers, ang undrafted na si Austin Reaves mga pare ko. Pero maganda yung pinapakita ngayon ni Austin Reaves ha. Hindi lang natin alam kung anong naging basihan ng E S P N dito para i-rank itong Golden State Warriors at Los Angeles Lakers, pero magkasunod lang naman ang dalawang kuponan nito. Samantala sa pang number twenty ay pasok pa rin ang Miami Heat, Portland Trail Blazers pang number twenty-one, Chicago Bulls pang number twenty-two, San Antonio Spurs, Toronto Raptors sa Philadelphia seventy-sixers, twenty-six ang Brooklyn Nets, twenty-seven ang New Orleans Pelicans at ang Charlotte Hornets na pang number twenty-eight, Washington Wizards at panghuli ang Utah Jazz.
Sa ngayon ay nakakasigurado pa lang tayo na napakalupit na magiging bakbakan ng N B A sa paparating na playoffs. Asahan natin na makakapasok dyan ang Golden State Warriors at Los Angeles Lakers. Grabe rin kasi ang combo ni Jimmy Buckets at ni Stephen Curry, greatest shooter of all time. Mga halimaw pagdating sa playoffs at syempre itong si The King LeBron James. At isama pa ba dito si Luka Doncic, talagang mahirap pumili ng koponan ngayon na makapasok sa playoffs at sa N B A Finals. At naglalakasan talaga makoponan. Boston Celtics mga pare ko ay grabe din at Cleveland Cavaliers. Ikaw pare, kung ikaw ang papipilian na magiging pinakamagandang matchup sa paparating na N B A Finals, sino nga bang koponan ang pipiliin mo dito? Boston Celtics versus Cleveland Cavaliers o Los Angeles Lakers versus Golden State Warriors? Kahit anong matchup mga pare ko ay napakaganda. Naglalakasan kasi ang mga koponan ngayon sa N B A. Sino para sa iyo ang deserve na makapasok sa N B A Finals at maging dito muna sa playoffs? Grabe din yung Oklahoma City Thunder at Denver Nuggets. Talagang malakas pa rin ang mga kupunan na itong mga pare ko eh. Kaya talagang nagpalakas ng ibang mga kupunan kagaya ng Golden State Warriors at ng Los Angeles Lakers, Oklahoma City Thunder. At ang defending champion ay nakasit pa rin sa pang number three spots ng E S P N. Pati yung Houston Rockets malakas din yon, Denver Nuggets at Memphis Grizzlies, New York Knicks. Grabe talaga yung mga team yan sa N B A mga pare ko at grabe din yung mga trade na nangyari. Isa na nga dito yung pinakamalupit na trade sa history ng N B A. Isa, itong trade sa pagitan ni Anthony Davis at ni Luka Doncic. Nasasayangan nga lang tayo mga pare ko sa nangyari sa Dallas Mavericks dahil magandang contender din. Ito si Kyrie Irving mga pare ko kasama si Anthony Davis. Sana nga ay makabalik sila next season.